It's prank time.
It's prank time! Ito na nga yun nangyari. Kasi nga, yung uncle po natin na si Uncle Yubins, it's nakalimutan niya po yung susi ng motor niya sa motor. So, nakita po ni Jean yun, ah, kinuha yung susi. So, hindi niya namalayan na hindi niya para hawak yung susi ng motor niya. So, ginawa namin, kin-prank po namin si Uncle Newbie. At yun na nga, hindi niya na namalayan. Kanina pa po yun siya tayo ng tayo kung ano ginagawa. So kami ito nakaready na yung camera. It's for from time. Matagal po na niya itong video na to, so bale, wait po natin kung ano nangyari, kung paano nakuha yung susi at paano nawala yung motor. So abangan niyo po hanggang dulo kung ano nangyari. So chill-chill lang po muna ang auntie niyo, pero nakaready na po yung video. Yung uncle niyo po, hindi niya po alam kung anong nangyayari. So eto na ha, relax lang muna mga person. O eto, gawain nito, wala mga customer sit lang hanggang di yan talaga naiisip niya wala sa kanya yung susi ng motor. So,
Ano mga Ah,
Tangan ng kape.
naghanap pa magkape.
kape. Magkakape sila.
Hindi niya alam yung susi ng motor niya at wala at nawawala na ang motor niya.
Okey.
So ito na yung time na bumaba siya, akala namin i-check niya na yung motor at sisilipin na nawawala na. Oh my God! Lumampas na lahat, hindi niya pa rin nalaman na nawawala na pa rin ang motor niya. So ito na yung part na nalaman niya po na wala na yung motor. Kasi while nagtanong sa kanya kung nag-commute ba siya, ayun na po. Tarantang-taranta na po ang uncle niyo. Tuloy lang. And then, di niya na parang gagawin niya kasi nga po nawawala yung motor niya. So hindi niya tinawagan niya na po lahat ng tawagan, pati po anti-crime na auntie niya, hindi ko po siya anti-Lolita, tinawagan niya na po. Para lang po imbestigahan kung saan yung motor. Sorry po sa mga nestorotero for prank on po talaga. And then, ayan na nga, tarantang-taranta, hindi rin na po masyado makapag-post kasi nga po may customer ako. So pinabidyohan ko na lang po ito by Gian. Ba't siya na video? Kasi may customer ako. So, ang auntie niya, M M, kunwari, walang malalaman. Lahat po kami alam. At alam din po ito na asawa niya. Eto na nga. Ano po ito ng voice over ko? Kasi nga bibidyohan na po niya ako. Gustong gumante. Eh, eto na nga, balik na tayo. Yan na po, taranta na po lahat ng person dito sa amin. Pero um, di nila, hindi niya po alam na lahat po ay kasabwat. At kasama rin po namin kasabwat yung asawa niya. Para lahat, pati loob, at disengage man gusto niyo mangyari. At ito na po ang nangyari.
Tanong tayo doon. Tanong tayo doon sa ano, Ramtan.
Na.
Kung ano. Hanapin ko may ano silang C C T V.
Pero tama ko sa friend.
Ano kausap mo?
Ito ko.
Tara dito, dali mo. Kamay?
Baba lang motor.
Gago ko, saan mo kasi pinark? Sabi mo, magtanong tayo doon.
Kaya mo, hawak mo ang helmet ko.
Tangina kita!
Hindi ko tinawagan si ano, si Casey, putang ina mo. Diyan lang paman siya, ayub ka. Sino gamit?
Hindi ako! Hanapin mo yung motor mo.
Ayun o, nakikita ko na. Ang ina mo.
Hawakan mo.
Anong to? Nagtawag-tawag ba ako?
Ay, ako. Kunin mo.
Hindi na tayo makalis, wala tayong helmet. Bunggo.
Tulak mo lang.
Saan tutulak?
Tinulak ko nga lang papunta yan dyan. <laughs>
<laughs> Buang ka talaga.
Aray ko.
Tawag ako muna ng take crime, tanga talaga. <laughs> Eh, okay na. Okay na to si Ate Jack eh. Binago pala eh. Salamat eh. <laughs>
Kunin mo na!
Ano, wala tayong helmet?
Tinulak ko nga lang papunta ng walang helmet. Bobo ka. Tanong mo doon. Magpaliwanag ako sa taas kung paano ko nakuha yung susi mo. Sige na, bilisan mo. Momo ka eh. <laughs> Nagtawag para anti-crime. <laughs>
Ano mo, papawisan na ako eh.
Mo.
Sabi niya pa sa akin, Ate Jack, nawala na yung yung motor ko.
Natang.
Woo! Success! Ang animal.
Putang ina, na-content na naman ako eh. Putaan mo eh.
Opo!
Isa-isa.
Paano manginig, Vince? Paano manginig, Vince?
Ay, marinig gago.
May tinawagan kasi ito, hindi ko sana ano, kung wala siyang tinawagan.
Nagwawa man siya. Tawa, nagtawag anti-crime ga. Nagtawag ng anti-crime.
Teka.
Ha?
Gagi putang iningan.
Sabi niya, bullshit ka. Mag- Mag-check namin ng C C T V.
Tama video.
Bubunutin mo din pala lahat. Pinabunot mo pa sa akin yun? Sabihan ni Kuya Wawa na nag-commute ka lang.
Oo, wala ba diba?
Hindi, hindi talaga niya alam.
Ako naman, sabi ko, wa, magpunta ka na dun sa may bintana, wa. Wala. Sabi ko, punta ka na sa bintana kasi nga, iniisip ko yung motor doon nga, baka mamaya, mainitan, maano. Sabi, sabi niya, punta ka na sa may bintana para magsilip din siya. Tayo talaga. <laughs>